Magandang araw, mga bata! Samahan niyo kong muli sa ating pag-aaral ng mga aralin natin sa Science 3. Tayo ngayon ay nasa Quarter 2, Week 2. At ang pag-aaralan natin ay ang katangian ng mga hayop sa ating pamayanan. Objectives: describe animals in their immediate surroundings. Identify the external parts and functions of animals. Sa araling ito, matututuhan mo na ilarawan ang mga hayop sa kanilang paligid. Kilalanin ang mga panlabas na bahagi ng hayop at pangkatin ang mga hayop ayon sa bahagi ng katawan at gamit nito. Ang mga hayop ay isa sa pangunahing pangkat ng organismo sa ating kapaligiran. Naninirahan ang mga ito sa iba't ibang lugar gaya ng bahay, hardin, bukid, lawa, ilog, dagat, bundok at kagubatan. Ang mga panlabas na bahagi ng hayop ay may kinalaman sa gamit nito at kung saang lugar sila maninirahan at mabubuhay. Suriin ang larawan ng mga hayop sa ibaba. Maaari mo bang sabihin kung ano-anong hayop ang nasa larawan? Masasabi mo ba ang mga panlabas na anyo nito? Alin kaya dito ang maaari mong alagaan sa loob ng bahay? Mga hayop sa pamayanan. Ang mga alagang hayop sa tahanan ay mga pangkaraniwang hayop na nakikita mo sa araw-araw. Ang aso, pusa, kuneho, parrot, kalapati, pagong at isda ay halimbawa ng mga hayop na maaaring alagaan sa loob ng tahanan. Ang mga hayop sa bukid tulad ng baka, kalabaw, baboy, manok at kambing ay maaari mo rin namang gawing alaga katulong ang iyong pamilya upang mapagkakitaan.
Mayroon ding iba't ibang uri ng insekto na matatagpuan sa tahanan tulad ng ipis, langaw, langgam at anay. Mapamansala ang mga ito. Maaari kang magkasakit o maaari nitong sirain ang mga kagamitan sa inyong tahanan. May mga hayop ding matatagpuan sa hardin tulad ng uod, uwang, tutubi, paru-paro, tipaklong at gagamba. Ang mga hayop na kagaya ng elepante, giraffe, usa, leon, tigre at zebra ay karaniwang hindi nakikita sa ating paligid dahil ang mga ito ay mailap at mababangis. Sila ay naninirahan sa kagubatan at talahiban. Nagkakaiba-iba ang mga hayop sa bahagi ng katawan na kanilang ginagamit sa paggalaw at pagkuha ng kanilang pagkain. Ang mga hayop ay may iba't ibang galaw. Ang mga hayop na naninirahan sa lupa ay karaniwang gumagalaw gamit ang kanilang mga paa sa paglakad at pagtakbo. Ang mga hayop na may palikpik na naninirahan sa tubig ay gumagalaw sa pamamagitan ng paglangoy. Ang mga hayop na may pakpak katulad ng mga ibon at mga insekto ay gumagalaw sa pamamagitan ng paglipad. Ang ibang mga hayop tulad ng palaka, buwaya at pagong ay mga hayop na maaaring manirahan sa lupa at sa tubig. Ang mga hayop naman na walang paa o binte ay gumagapang gamit ang kanilang katawan. Ang paraan ng paggalaw ng mga hayop ay naaangkop ayon sa lugar na kanilang tinitirahan. Mga bahagi ng katawan ng hayop at ang gamit nito. Ang hayop ay nagtataglay ng iba't ibang bahagi ng katawan na akma sa kanilang tirahan, paano sila kumain, paggalaw, pakikipaglaban sa mga kaaway, at pagpaparami ng kanilang lahi.
Tulad ng mga tao, may tatlong pangunahing bahagi ang katawan ng mga hayop. Ito ay ang ulo, katawan at binti. Nagkakaiba ang mga ito sa hugis at estruktura. Ang mga hayop gaya ng manok at ibon ay may tuka, samantalang ang mga aso at pusa ay may mga ngipin. Nagkakaiba rin sa bilang at estruktura o hugis ng binti ang mga hayop. May mga hayop na may apat na binti gaya ng aso, pusa, kambing, kalabaw at baka. Ang manok at ibon ay may dalawang paa, samantalang ang ahas ay wala. Ang mga bahaging ito ng katawan ng mga hayop ay ginagamit nila sa kanilang paggalaw o pagkilos. Nakakalakad, nakakatakbo at nakalulukso ang mga hayop dahil sa kanilang mga binti. Nakalilipad ang mga ibon dahil sa kanilang pakpak. Ang isda ay may palikpik upang makalangoy habang ang itik naman ay may webbed feet upang sila'y makapagtampisaw sa tubig. Ang ilang hayop ay malalaking katawan gaya ng kalabaw, kabayo at elepante, habang ang ilan ay maliliit lamang gaya ng mga insekto at ilang isda. Magkakaiba rin ang bumabalot sa kanilang katawan at ang ilan ay mayroong buntot. May magkakaibang bahagi ng katawan ang mga hayop ngunit mayroong bahagi rin namang magkakatulad gaya ng ulo, katawan at binti. May natatanging bahagi ng katawan ang ilang hayop na ginagamit sa pagkuha ng pagkain, proteksyon at paggalaw. Suriin ang talaan ng mga halimbawa ng hayop, ang bahagi ng katawan at ang gamit nito. Halimbawa ng hayop, elepante, bahagi ng katawan, bulaylay at tusk. Gamit, pagkuha ng pagkain. Usa, bahagi ng katawan, sungay o antler. Gamit, proteksyon sa sarili. Ahas, bahagi ng katawan, fang o pangil na may lason. Gamit, proteksyon sa sarili laban sa kaaway. Insekto kagaya ng bubuyog at paru-paro. Bahagi ng katawan, antennae o sungot, proboscis. Gamit, pandamdam, pagsipsip ng nektar.
Alimango at ulap, bahagi ng katawan, sipit. Gamit, proteksyon sa sarili. Ibon, bahagi ng katawan, matulis na claws o kuko. Gamit, pagpira-piraso ng pagkain at pakikipaglaban sa kaaway. Isda, bahagi ng katawan, hasang. Ang gamit nito ay gamit sa paghinga. Pusa, bahagi ng katawan, balbas o whiskers sa bibig. Ang gamit nito ay gamit pandama. Kambing, bahagi ng katawan, paa. Ang gamit nito ay paglukso at paglakad. Ginagamit ng mga hayop ang iba't ibang bahagi ng kanilang katawan upang mabuhay sa kanilang tirahan at maipagtanggol ang kanilang sarili sa anumang nakaambang panganib na nakaabang sa kanilang paligid. Dumako tayo sa gawain sa pagkatuto bilang isa. Kopyahin ang talaan sa iyong kwaderno. Magbigay ng 5 halimbawa ng hayop sa iyong paligid. Ilarawan ito ayon sa bumabalot sa katawan nito, bahagi ng katawan at lugar ng tirahan nito. Punan ng tamang sagot ang talaan sa ibaba. Gawain sa pagkatuto bilang 2. Magbigay ng halimbawa ng mga hinihingi sa bawat patlang. Isulat ang sagot sa iyong kwaderno. Letter A, hayop na may malaking katawan. Sa letter B naman, mga hayop na may matulis na ngiping ginagamit sa pagkain. Sa letter C, magbigay ng mga bahagi ng katawan ng hayop na kapareho ng sa tao. Sa letter D, mga hayop na naninirahan sa lupa. Sa letter E, mga hayop na may apat na binti. Gawain sa pagkatuto bilang 3. Kopyahin ang talaan sa iyong kwaderno. Kilalanin ang pangalan ng mga hayop at espesyal na bahaging itinuturo ng palaso o arrow sa larawan. Punan ng tamang sagot ang talaan sa ibaba. Halimbawa ng hayop ay nakikita ninyo sa larawan.
Pag-aralan ang mga halimbawa ng hayop sa bawat bilang. Piliin kung anong hayop ang hindi kabilang sa grupo. Isulat ang iyong sagot sa iyong kwaderno. Unang bilang, aso, pusa, ibon, baka. Ikalawang bilang, kambing, kalabaw, baka, bubuyog. Ikatlong bilang, bubuyog, paru-paro, alupihan, kulisap. Ikaapat, ahas, bulate, isda, langgam. Ikalima, tigre, leon, elepante, pusa. Ikaanim, manok, ibon, langaw, itik. Ikapito, langaw, ipis, daga, alitaptap. Ikawalo, kalabaw, kambing, aso, baka. Ikasyam, tulya, tahong, isda, alimasag. At ikasampu, palaka, isda, buwaya, pagong. Narito ang mga sagot sa gawain 1. Number 1, pusa, balahibo, kamay, paa, lupa. Number 2, aso, balahibo, kamay, paa, lupa. Number 3, manok, balahibo, tuka, paa, lupa. Number 4, kalabaw, balat, bibig, paa, lupa. Number 5, isda, kaliskis, bibig, palikpik, tubig. Mga sagot sa gawain 2, letter A, kabayo, kalabaw, elepante, baka. Letter B, aso, leon, tigre, pusa. Letter C, ulo, paa, binti, kamay. Letter D, daga, pusa, aso, baka. Letter E, pusa, aso, kambing, baka. Gawain 3, A, bubuyog, antennae, pandama. Letter B, ahas, fangs, protection. Letter K, ibon, claws, pangpiraso ng pagkain. Letter D, kalabaw, sungay, protection. Sa gawain 4 naman, number 1, ibon, 2, bubuyog, 3, alupihan, 4, isda, 5, pusa, 6, langaw, 7, daga, 8, aso, 9 hanggang 10, isda. Sana ay marami kayong natutunan sa ating mga aralin ngayon. Huwag kalilimutang mag-like, mag-subscribe, at pindutin ang notification bell. Thank you!